Oh, ba't tumatangis si Aling Adelfa? La, la, la. Ama! Parang nagmamadali kayo, hingal na hingal kayo. Anong nangyari sa inyo? Nak, nak. Kasi may babae naghahanap doon sa batang hawak ni Blandina. Ano? May isang babae naghahanap doon sa bata? Namukhaan niyo ba? Nakita ko yung picture ng bata, pinakita sa akin ng babae. At maliwanag sa akin kaisipan na yung batang yun, ay yung batang hawak ni Blandina ngayon. Magandang araw po, Ginang. Magandang araw po. Meron po ba kayo nakita ng ganitong bata? Wala ho. Salamat ho. Magandang araw po. Baka meron po kayo nakilala ng ganitong mukha ng bata.
Wala po.
Wala ho. Salamat ho. Dami ko nang napunta. Magandang araw ho. Baka pwede ho magtanong. Yes, ano po yon? Kasi po nawawala ho yung anak ko sa hospital. Kinuha po na hindi ko alam kung sino pong kumuha.
Ha?
Baka meron po kayong nalalaman at nakikita. Pati nga po ng bata. Ito po yung mukha ng baby ko. Meron po kayo nakita? Ay naku, Ginang, pasensya na ho kayo. Wala ako nakikita ng ganyang mukha ng bata rito sa lugar namin. Wala ho. Wala naman. Wala po talaga. Oo, pasensya ka na. Magtanong lang po kayo sa iba. Sige ho, maraming salamat. Sige po, ulit po ako, istorbo ko kayo. Pasensya na ho sa istorbo. Sige na, magtanong ko sa iba. Diyan sa alam niya baka may kilala ho silang batang ganyan. Salamat ho. Magandang araw po, Binibini. Yes, Ginang, ano po yon? Pwede ho ba ako magtanong sa inyo? Nawawala ho kasi yung anak ko. Meron pong kumuha sa hospital. Ha? Nawawalang bata. Ito kaya yun? Ah, <laughs> talaga ho, nakakalungkot naman ho na wala ho kayo ng anak. Pati nga ho ng itsura ng bata. Ito po yung itsura ng bata.
Meron ho ba kayong kilala? <laughs> Nako, Ginang, pasensya na. <laughs> Wala ako kasi ako nakitang ganyang ano eh. Francia? Ma, ano yun? Nasaan yung kulay panty kong yel? Ginang? Ayun yung babae. <laughs> Kaya makilala niya ako? Mamukhaan niya ako? Parang nakita ko na ho kayo. Kayo po ba yung napagtanungan ko nung nakaraang araw? Dito po tungkol sa anak ko? Naku, baka iba yung napagtanungan mo, hindi ako yun. <laughs> Ganun ho ba? Baka kung saan saan niyo lang ho nakita yung mukha niyan. <laughs> Para kasing tae na aso yun, eh, pakalat-kalat. <laughs> Oo, tama yung anak ko, si Francia. <laughs> Para kung tae na aso, pakalat-kalat. <laughs> Sige, pasensya na sa istorbo. Sige na, makakaalis na ho kayo. Alis, alis ako. Ayoko na istorbo ho. Alis na. Salamat ho. Ma! Ma! Ayun ba yung sinasabi niyo? Nakita ko yung mukha ng bata doon sa larawan. Oo, ayun yun, nak. Ayun yun. Yung sinasabi ko sa'yo. Tawagin kaya natin. Kunin natin yung address pati yung cellphone number niya. O kaya, sige, kunin mo. Kunin mo yung address pati yung cellphone number. Para may panghawakan tayo. O sige. Ginang! Ano yun? Pwede po ba namin makuha yung address ninyo, yung cellphone number, para kung sakaling may makita ho kaming ganyan eh, ibibigay alam po namin sa inyo. Ah, talaga ho. Sige po. Kunin ko na lang po yung Facebook po ninyo. Doon ko lang po kayo i-message eh. Basta i-add nyo lang po ako sa Facebook. Francia. Opo, Francia. Saan po dito? Francia lang po. Ah, ito po. Ah, ayan po, tama yan. Opo yan, oo. Yung maganda. Oo, ako po yan. <laughs> Oo. Maganda daw. <laughs> Marami hong salamat. Sige po. Alis na po ako, magtatanong-tanong po kasi ako eh. Sige po. Salamat, ingat po kayo.